What's up mga kapango? Isa na namang malupit na adventure ang binalikan natin dito sa probinsya ng Rizal. Dito lang yan sa sikat na Daranak Falls ng Tanay. So nag-travel na tayo mula sa Montalban, Rizal, ang bayan kong mahal, kung saan susubukin talaga ang tibay ng motor mo sa dami ng lubak at putika na dadaanan. By the way, balik na tayo sa kwento. Inabot din ako ng 2.5 oras na biyahe para makapunta dito. Actually, suki na ako sa lugar na ito. Pero kahit madaming beses na akong nakabalik-balik dito, ay ito pa din ang isa sa paborito kong waterfalls. Dahil yan sa malalim at mataas na talunan at napakalinis na tubig at napakagandang view, lalo na kapag tag-ulan, kung saan napupuno ang paligid ng mga maliliit na waterfalls na lalong nagpapaganda sa lugar. Ang entrance dito ay 75 pesos at ang bayad sa parking ay 20 pesos para sa motor. Para sa day tour lang yun, dahil bawal mag-overnight. Pero doon sa kasunod na waterfalls na tinatawag na Batlag Falls, ay pinapayagan ang overnight basta wag lang magpapagabi. Joke lang po, pwede mag-overnight pero ibang bayad na ulit ang papasok dun. So ito na nga at ini-enjoy ko na naman ang mga talunan na tulad nito. At madami na naman akong nakasabay sa paggagala. Kaya shoutout sa lahat ng mga nakasabay at sorry na agad dahil late ako mag-upload ng video. Medyo busy lang talaga sa work. Para sa trivia of the day, alam nyo ba na ang pangalan na Daranak ay nagmula sa Tagalog na salita na dadanak, na ang ibig sabihin ay umaagos, or sa matatandang kwento ay dadanak ang dugo dahil sa history din ng lugar na ito noong unang panahon. At alam nyo ba na ito ang pinakamababa sa tatlong falls na matatagpuan sa parte ng lugar na ito? Tama, dahil ito ay karugtong lang ng dalawang falls na nasa ibabaw. Ang Batlag Falls at ang Blue Lagoon Falls. Naubusan na ako ng masasabi, kaya enjoy na lang natin ang kagandahan ng lugar na ito sa isang magandang tugtugin na hindi ko naman naiintindihan ang ibig sabihin.
Tama na please, kaluy iuy, kakapoy uroy. Magsige na lang ko balik-balik, lipay gamay dakong kasakit ning bisyo kung makaadik. Bisag ikaw ray gipangita, dili na ko mobalik nimo, di na, di na.
Pila pa'y pusta, inigumanan, ako ray mawani. Unta di mausban, kay di ko kapasalig nga mapugngan king gibati nga wa pagyud itaon mausab. Kay wa pa sad ko kibaw kanus ako mauli.
Shoutout sa inyo mga kapango, kung sakaling matagpuan ninyo ang video ko na ito, taas na lang ng kamay sa comment section para maitag sa inyo ng mas maayos. At huwag kakalimutan mag-like, mag-follow, at panoorin ang iba pa nating video. Salamat po!
Lipay gamay dakong kasakit ning bisyo.